Are you ready?
Hello! This is Grandma Emma once again and welcome to my vlog! Sa mga bago pa lang sa channel ko, please like, share, subscribe, and press the notification bell para lagi kayong updated sa channel ko. So today is February fourteen at uh, Happy Valentine's sa inyong lahat. Sa mga may kabalentino o wala, Happy Valentine's pa rin dahil lahat po tayo ay may puso. Ang corny. <laughs> So ngayon is Valentine's Day, February fourteen, at birthday din ng aking friend, kasumba mate ko na si Ate Cora. Happy birthday, Ate Cora. Uh, wish ko lang sa'yo na sana lagi kang healthy. Uh, napakasipag mo kasing tao eh. Alam mo ba sa Zumba natin, halos ikaw yung nakakapag-straight ng buong isang week para lang umaten ng umaten ng Zumba. Tapos after mo pa mag-Zumba, magpapahinga ka lang sandali, mag-aalmusal ka din, punta ka na sa tahian. Yan. Kaya magpaka, kaya mag-ingat ka sa sarili mo. Pagkapagod ka sa Zumba, huwag kang maliligo. Pag pagod ka sa pagtatahi, huwag ka ring maliligo agad. Si Ate Cora is ano, ah, napakasimpleng tao niyan. Mabait, masipag, pag-asikasong nanay, uh, mabait sa mga kaibigan, gano'n. Maraming nagsasabi na bakit daw gumagawa ako ng mga content na ganito na uh, isang small timer na vlogger, tapos yung content ko is hindi pa kilala. So sino raw ang manonood sa mga ganitong klaseng content? Dati pa sinabi ko na na kaya ako nag-vlog para mai-record ko or mai, ano tawag dito, documentary ko lahat ng mga nangyayari sa buhay ko, sa mga pamilya ko, sa mga kaibigan ko. So ganyan din ang gusto ko mangyari kay Ate Cora, na wala man ako regalo sa kanya, pero yung pamamagitan ng ganitong vlog na ginawa ko siyang content is maalala niya yon kahit na tumanda pa siya ng tumanda. Ito yung regalo na walang, walang kapalit na pera, maliban na lang sa talagang effort ko, yung pagod ko na mag-edit. Napakahirap talaga mag-edit. Diyos ko. Mas madali pa nga yung mag, ano eh, mag-film ka, magawa ka ng mga content, pero yung pag-e-edit, yun ang mahirap. Ano. So,
Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano gagawin ko?
Dasal.
Dasal ka! Dasal natin yung ano.
Uy, uusok yan si Alma!
Ano, uusok ako?
Uusok si Alma!
Gusto mo masunog yung ano? Ma-overcook yan. Ay, hindi.
Ikaw
Ikaw kaya mag ano? Mag-prayer. Birthday mo eh.
Ikaw na!
Uusok din daw siya!
Oh, nagtatago. Oh,
Wait, ikaw na lang.
lead the prayer.
Yes, Lord. Maraming maraming salamat sa oras na to, Lord, sa kaarawan ni Ate Cora, Lord.
Thank you, Lord.
Alam ko, Panginoon, na kahit na ah, binigyan mo siya ng ah, ganitong edad, Panginoon, Lord, ikaw ang nag-iingat sa kanya. Mula nung ipanganak pa siya hanggang ngayon, ah, ah, andyan ang pagkalinga mo sa kanya bilang isang senior na, Panginoon. At ang lakas na katawan na nanggagaling sa iyo, Lord, ay pinagkakaloob mo every hour, every minute, every second ng buhay niya mula sa oras.
Yes, Lord.
Salamat po sa mga food na uh, provide dito, Panginoon, na mag mabusog kami, Panginoon, maging healthy ang aming katawan, Panginoon. At salamat, Lord, sa lahat ng uh, uh, nandito, Panginoon, at uh, ikaw lang po, Panginoon, ang mataas at maluwalhati sa oras na to. At ang mga wala pa, Panginoon, makakahabol sa pagkain na to. Sa pangalan ni Jesus, thank you, Lord.
Amen. Happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday.
Uy, Cherilyn, ang layo muna. Dito na ako. Style mo, Cherilyn. <laughs>
Style mo, bulok.
Kaya pala yelo eh.
O, Ate Cora, diretso lakad ah.
Oo, oo,
The secret to weighing gain. Alak.
Tama!
Gusto niyo tumaba?
Ate Cora, okay ka lang?
Tagay.
Okay lang.
Happy birthday!
Diretso lang, Ate Corsa.
Diretso lang, Ate pa, diretso. Nakalimutan na nga sa nilagay yung tsinelas eh.
Sa uwi. Sabi na niya.
Uwi ka na! Nakalimutan ko yung tsinelas na ako nilagay. Akala ko kasama ko siya.
Eh, bakit sinisirap niya papunta si Ann?
Ang tanong doon, asan tsinelas ko? Asan? Nasa kamay.
Asan ang salamin ko? Hindi ko pala.